Hello, hello mga kabuk! Magandang araw po sa lahat. Sana ay nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So, welcome again to my channel! Ayan mga kabuk, andito po tayo sa Kamutis area namin dahil nga nagpatabas kami ng damo. Ayan yung asawa ko ay tumulong din. Tsaka ano po, nung last video ko po ay nagawa kami ng imbakan ng tubig sa itaas na porsyon ng lupa na ito mga kabuk. Kaso nga hindi namin magamit yun dahil ano, wala pong init. So pinatabas na lang po namin itong mga damo dito para maging malinis ang ating niyugan mga kabukid. Ayan, so next time na lang po namin yun gagamitin pag mainit na po ang panahon. Ayun po, bago ang lahat, nais ko munang i-shout out ang lahat ng aking mga supporters dyan, na mga kababayan kong OFW. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng aking mga bagong kaibigan, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin. Hindi ko na lang po kayo isa-isahin dahil sobrang dami nyo po. Maraming maraming salamat po talaga. Sa lahat po ng mga silent viewers na lagi rin nanonood sa aking mga video, maraming salamat din po sa inyong lahat. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel at huwag kalimutang paki-like, share, comment at paki-click na rin po ang notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga videong ina-upload. Ayan po, maraming maraming salamat sa lahat at ayan, samahan niyo po kami hanggang dulo. Thank you so much!
Maya ray kuan. Kuan. Mga duwa.
Bilang sabi, di na lang kay manghagbas. <laughs> Puro kuan. Magbas.
Tinagubtod lang agi. <laughs> Tama na, boys.